Puring-puri ng Italian actor at director na si Ruben Soriquez ang Pinoy actors dahil daw sa pagiging professional ng mga ito. Idinagdag pa niya na ibinibigay daw ang lahat ng mga ito pagdating sa kanilang trabaho kaya hindi katakataka na madalas ay nire-request niya ang mga artistang Pinoy sa kanyang mga pelikulang ginagawa. Roll VTR. Can you tell us your working relationship with the Filipino actors?
Well, it has always been great because I worked so many times with Filipino actors, both in my films but also, in TV series. So I really enjoy working with them because they give it all. Differently, Italian actors are more unionized, so you can have them like 8 hours, 10 hours, more than that. But here actors really, they give it all, and if we have to finish the scene, a couple of scenes, you ask them 2 or 3 more hours, they say yes. So, and then they are also, of course, very, very talented. I like Pinoy actors.
Alright, si Ruben Soriquez, isang Italian actor and director na bilib sa mga Pinoy actors, especially sa working habits ng mga actors natin na binibigay daw ang lahat. O,
Kasi 'di ba, actually marami na siyang nakasamang mga Pinoy actors natin, 'di ba? At nakita niya na professional, dumarating na on time.
Correct.
Siyempre, kailangan ipakita natin sa mga ibang artista sa ibang bansa na tayo talaga ay kapuri-puri, 'di ba? At talaga naman tayo, Hesus Kristo friendship. Talaga tayo pagdating sa actingan, magagaling tayo mga Pinoy, 'di ba?
Sinabi mo pa.
Panlaban talaga. Ay, lahat ng mga artista natin nanalo sa iba't ibang bansa, di ba? Ate Guy nga eh. Oo.
Kaya si Ruben, nakita mo, di ba? I'm sure napanood mo na siya sa maraming pelikula, di ba?
Correct. Kaya sabi ko kanina.
Mga foreign films. Kaya nawili siya na gumawa ng pelikula dito at kunin ang ating mga artista. In fact, yung Mariana's Web na pelikula niya, mga Pinoy ang mga kasama niyang iba dito na showing na po ngayon sa mga sinihan nationwide.
Ay.
Mariana's Web.
Yan, kasi 'di ba kung hindi professional yung mga artista natin, kung hindi magagaling, hindi naman sila ulit kukunin nito si actor director.
Oo, gaya ng iba pa mga filmmakers sa ibang bansa na kinukuha din yung mga actors natin dito.
Correct.
Pero maisingit ko lang, di ba, naging sikat siya dito sa Pilipinas bilang tatay siya ni Liza Soberano sa Dolce Amore.
Oh, di ba?
Dolce Amore.
Oo.
Dolce Amore.
Correct.
Pero ang galing niya, ang galing niya ng magsalita ng Tagalog in fairness, ha?
Oh,
Oo.
Parang minsan ano, nahihirapan pa rin siya.
Hindi, pero Hindi kasi sa Dolce Amore, parang Italiano rin ang role niya eh, di ba?
Italiano. Mag-asawa sila doon ng namayapang si Cherie Gil, di ba?
Correct. Doon yung sa Baguio kinunan, di ba?
Hindi, Forevermore yung sa Baguio.
Oo.
Hindi, meron din sa Baguio.
Si Dolce Amore sa ibang bansa.
Di ba sa Baguio kinunan yung ibang mga eksena, yung ibang mga serye kako. Hindi pa tapos, di ba yung sinasabi ko? Yung ibang mga serye ni Liza, ayan.
Oo, Forevermore.
Oo.
Forevermore.
Si Ruben.
Kinunan sa Baguio, yun ang sabi ko.
Oo. Hindi lang mga Pinoy actors ang minahal niya, maski sa ang Pilipinas at saka ang mga Pilipino. At syempre, thank you, di ba?